Hi guys! Isang magandang gabi sa inyo, mga mahal. Kagabi nga, napansin namin to ni Mahal yung mga tirang saba dito. Kaya naisipan namin ni Mahal na lutuin na lang namin to at gawing banana cue para hindi masayang. Mabuti na lang meron ditong binili si Mudra na asukal at ayan nga yung gagamitin natin ngayon. Nung mag-aasikaso na kami, napansin namin na tambak pa pala yung hugasin kaya sabi ni Mahal ay hugasan ko muna. Para nga hindi din makalat kapag nagluto tayo ng banana cue mamaya. Mga alas 12 na nga pala to ng hating gabi at kakatapos lang din ni Mahal na mag-igib ng tubig. Nawala na sa isip ko na hugasan to kanina kasi nga busy ako sa panonood ng TikTok. But anyway, simpleng gawaing bahay nga lang to at kayang-kaya ko na to. Dati nga dun sa bahay namin sa Nara Tres, mas madami pa dito yung hinuhugasan ko. Naalala ko nga noon dati nung pandemic, toka-toka kami sa paghuhugas ng pinggan. As in, may schedule talaga kami kada araw at nakasulat talaga yung mga pangalan namin sa papel tapos nakalagay dun sa tapat ng lababo. Pero syempre, araw-araw tayo kumakain, kaya araw-araw din may hugasin at okay lang yun. Kaya imbis na magreklamo tayo, ay magpasalamat pa tayo kasi meron pa tayong nakakain sa araw-araw. Anyway, habang naghuhugas nga ako dito ng pinggan ay pinaghihiwa na ni Mahal yung mga saba. Hindi ko na nga din siya nabidyohan kasi basa nga yung kamay ko. After ko nga maghugas ng pinggan, ayan, nagpainit na si Mahal ng mantika. Konting mantika nga lang yung ilalagay namin kasi konti lang naman yung mga natirang saba. At ayan na nga yung mga nahiwa ni Mahal. Nung uminit na yung mantika, ayan, kinoat na nga ni Mahal yung mga saba sa asukal bago isalang sa kawali. Ulit-ulitin lang natin yung gawin hanggang sa lahat ay makut ng asukal at masalang sila lahat dyan sa kawali. Bukod nga guys sa pritong saging or banana cue, ano pa bang pwedeng luto sa saba? Paki-comment nga dyan, mga mahal, sa baba kung ano pang pwedeng luto sa saba para matry naman namin ni Mahal next time. Medyo hinog na nga pala yung mga saba dahil tira lang yan nung isang araw. Kaya bago pa siya masayang or mabulok, ayan, ginawa na nating banana cue. Alam nyo naman guys, sa panahon ngayon, sobrang mamahal na ng mga bilihin. Kaya never tayong magsasayang ng mga pagkain na. Kung kinakailangan gawa natin to ng paraan para makain ng maayos, ay gawin natin. Hindi natin kailangan magtapon ng mga pagkain kung pwede pa naman, di ba? Pera gaba na lang talaga. Anyway, ayan nga at nasalang na lahat ni Mahal yung mga saging. Hintayin na lang natin yan na medyo mag-brown para kumapit yung mga asukal dun sa pinakasaba. Tapos ayan, pwede na natin siyang baliktarin para maluto naman yung kabilang side. Tapos kapag nabaliktad na natin, ayan, hayaan lang muna natin siya at pwede natin siyang dagdagan ng asukal para nga mas mag-caramelize ba yun. Or gumanda pa yung kulay or itsura ng ating banana cue dahil sa asukal. First time pa lang kasi namin magluluto nito ni Mahal. Tapos kapag nagluto pala kayo nito, mga mahal, huwag yung masyadong hinog na saba. Mas okay gamitin yung hilaw or medyo pahinog pa lang na saba para nga hindi siya ganun kalambot kapag naluto. Kami naman ni Mahal, no choice kami kasi tira nga lang to nung isang araw. Anyway, ayan nga, mabilis lang to maluto at hinango na din isa-isa ni Mahal. Di ba, bongga, itsura pa lang, sobrang nakakatakam na. Sabi ko nga sa inyo na hindi ako mahilig sa matatamis, pero eto, nung pagkaluto ni Mahal, grabe, mukhang ako yata lahat umubos. Kakakain nga lang pala namin dito ni Mahal ng hapunan, pero ayan, sige, hindi talaga namin napigilan kasi sobrang sarap nga. Kaya kayo, mga mahal, kung meron kayo dyang mga natirang saging or saba sa kusina nyo, itry nyo na to. Hindi talaga kayo magsisisi at sobrang nakakatakam. At pwede nyo nga din pala tong ipang business, mga mahal. Saging at asukal nga lang yung puhunan nyo, tapos madali pa siyang gawin. Ito nga yung simpleng Pinoy merienda pero sobrang sarap at hindi nakakasawa. And ayan, luto na ang ating banana cue. Tara, kain tayo, mga mahal. Thank you Lord sa lahat ng blessings. So, paano ba yan guys? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless!